Narito nga po ang posibleng maging kapalit ni Mark Williams sa Lakers.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Ang Los Angeles Lakers nga po ay agresibo ngayon na kumuha ng isang sentro, sa kadahilan ng kinansila nila ang pagkuha dito kay Mark Williams ng Charlotte Hornets. Dahil tapos na nga po ang trade deadline, ang Lakers ay aasa na lang sa buyout market. Madami namang free agent na big man dito, kaya naman isa-isahin nga po natin ang mga sentro na posibleng makuha ng Lakers. Ang isa nga po sa best big man na available sa buyout market ay itong si Daniel Theis. Isang big man nga po ito na magaling sa depensa at may tira din sa labas. Kayang-kaya nga din po nito na saluhin ang mga alley-oop plays ni Luka. Na-trade nga po ito sa OKC Thunder, ngunit kaagad nga din po itong binitawan. Sa 16 minutes nga po na playing time nito sa Pelicans ay may average itong 4 points, 4 rebound at 1.6 assists per game. Nandyan nga din po ang fan favorite ng mga Lakers fans na si Dwight Howard. Ang tanong lang ay kung willing ba ang Lakers na i-sign ang 39 years old na sentro. Noon nga po ay pinahirapan nito si Nikola Jokic sa playoffs. Ngunit halos 5 taon na nga po ang nakalipas simula noong 2020 NBA playoffs. Pero malaki pa nga din po ang maitutulong nito sa Lakers dahil magulang nga po ito kumuha ng mga rebounds at physical nga din po ito kung maglaro. Ang isa pa ay nandyan si JaVale McGee. Malaki nga din po ang maitutulong nito sa Lakers bilang rebounder, rim protector at tagasalo din ng mga alley-oop plays ni LeBron at Luka. Medyo may edad na nga din po ito, ngunit subok na subok naman po ito pagdating sa playoffs dahil ilang beses na nga din po ito nakapagkampiyon sa NBA. Nandyan nga din po ang dating player ng Lakers na si Damian Jones. Disente naman po ang pinakita nito noon sa Lakers. Maayos na shot blocker at tagasalo din ng mga alley-oop plays. Kaya ito nawala sa Lakers ay dahil nasama ito noon sa Russell Westbrook trade. Ang batang sentro naman na free agent na ngayon ay itong si Mo Bamba. Isang 7-footer na sentro nga po ito na kayang maging shot blocker at tagasalo din ng mga alley-oop plays. Ngunit ang problema nga lang po dito ay ang kanyang kalusugan dahil palagi nga po itong tinatamaan ng mga injury. Isa pang former Lakers ay itong si DeMarcus Cousins. Huling nakapaglaro pa ito ay noong 2022 NBA season, na kung saan siya nga po ang backup big man noon ni Jokic sa Denver. At simula nga po noon ay wala ng NBA teams ang kumuha sa kanya. Sa ngayon ay sa International League na lang ito naglalaro. 34 years old pa nga lang po ito at kayang-kaya pa maipagsabayan sa mga big man ng NBA dahil malakas nga din po ang pangangatawan nito. Ngunit ang problema nga lang ay injury prone nga din po itong si DeMarcus Cousins. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?